So, ako, dinamon ako ang haling karong uh, sa muntagan sa sa 100, 200, 300, 300, 400, 500, 500, 60, 70, 80, 90, Ninety, ninety, uh, So, um, 600 six hundred, six hundred pesos, no? Ako ang income karoon, no? So, 600 pesos ako ang income. No, laganan po na maya do utang. So, mali siya.